Yep. Ha? <laughs> Hindi ko nga alam eh. Hindi ko nga alam. Bahala sila dyan. Pag siningil tayo, naunahan tayo ni ate eh.
Kinuha na ni ate, naunahan na no.
Oh, may damage oh. Isa lang yung nakuha natin ah. Lodi, ayaw mo?
Ano ko na, sobrang laki.
Ha? <laughs> Ito oh, ayan oh. Ito maganda oh.
Plato mo di tatlo piraso.
Ay, wait lang. Wait lang, may kinukuha pa ako eh. Oy! Apat. Ito to, gusto ko. <laughs> Libre na pala eh. Doon tayo, doon tayo. Hirap mag ano mga idol. Excuse me, baba. Up, ya. Ayun oh. Ah. Ya. Ano, Lodi? Ano balita?
Pinamigay na.
Ha?
Oo na.
Excuse me. Ito to, gusto ko. <laughs> Libre na pala eh. Oh, ang ganda oh. Ito, to. Uy, may ano. May plastic. Okay na yan. Aywa, may medyo maganda yung lagay natin ngayon. Malalaki.
Ano natin? Eh, ito pa.
Ang cute oh. Pancha ah. Ah, ah. Ah, gaway na sila. Ah, bahala sila dyan. Ay, ito. Ang ganda oh. Uy. Apat.
Ano nga rin aluminum mo?
Oh, mayroon din ato, maliliit.
Ganda ba ito, Lodi?
Ha?
Lodi?
Stainless. Oh, yes yan na.
Ha?
Oh, ganda oh. Ayaw bitawan ni Ka-Angel ah. <laughs>
Naunahan mo na ako sa isa eh.
Ayaw bitawan ni Ka-Angel ah.
Ito pala pares.
Ito magaganda to, ayan oh.
6, 7.
Mga mangkok na maliliit. Ito. Ano ba to? Ba? Ayos ah. May takip pa. May takip, uy. To. Ayan, mga platito maliliit. Oh, ganda ng platito na to. Uy, basag yun na sa ilalim. Oh, dahan-dahan. Ayun oh, basag. Nakadali tayo. Ilan to? 5. Ito pa, ito pa. Oh. Ganda din. Oh. Ito. Oh. Walang kumuha oh. Ang ganda ng design oh. Ilang piraso to? Ah. 2, 4, 6, 8, 10, 12. 2, 4, 6, 8. Oo nga. Sandusina ah. <laughs> Ayos yun. Hanap lang talaga ito.
Ano yung Lodi, wala na dyan?
Wala nga eh, wala lang ganong kumukuha dito eh. Magaganda nga ito, gawa nung malalim siya kaysa doon sa mga platito. Kaya maganda. Ayun, mayroon pa pala dyan, Lodi ah.
May mga tama man.
Ha?
May tama.
Ay, oo. Karamihan ay. Ayun oh, lalaki, ayun oh, lalaki oh.
Lagyan na sabon, no? Lodi.
Oo nga no. Ayos yan, akin na.
Tagdalawa tayo.
Ha?
Kaya sa'yo, tagdalawa tayo.
Oo nga. Pwede to, sabit-sabit natin.
Lagyan na sabon.
Oh. Muna eh, mga shampoo, conditioner. Oh, di ba?
Ayun, no? Lodi.
Oh. Mama, this one for you?
Yes, I want.
Ah, okay. Ay, sorry.
Pili lang natin yung maganda.
Ha?
Pili ko lang yung maganda.
Kaya nga eh. Dito, dito. Ay, may damage na, sayang. Ito, ito, ito. Oy.
Ito sana ito isang set.
Kahit plastic.
Isang set to, Lodi.
Kahit plastic, kunin natin to.
Lodi.
Ang ganda.
Ah, kulang na.
Basta magaganda. Okay yan. Mga malalalim.
Ito may nakita ako.
Ang ganda nito, Lodi, oh.
Maliliit lang to.
Diba? Basag yung isa.
Ito, oh. Oh. Isang set, diba? Wala na dyan?
Oo. Ito, oh. Ayan, oh.
Lodi.
Ito, maganda, oh.
Ano yung plato, Lodi? Tatlo piraso?
Ay, wait lang.
Ha?
Wait lang, may kinukuha pa ako, eh.
Ano nga? Tingnan mo. Apat yung isa, oh.
Ayan, oh.
Apat yung isa.
Ah, ito, to. Ah.
Nakaparehas.
Yan, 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 yan. <laughs> Oh. Yep.
Ang tatak.
Ha?
Ang tatak.
Tatak.
Oh.
True value.
Robaldo.
Oh, di ba?
Mamahalin yan.
Mamahalin yan. True value.
Nandito yung mangkok niyan, dalawa.
<laughs> Oo nga, no. Ayos yan, ah. Yep. Mamaya na natin ayusin.
Nabasag. Atid ko muna to.
Talaga namang, ah.
Atid ko na muna to.
Ito pa, oh. Ayun, oh. Uy. Mamaya ayusin pa natin yan sa gilid.
Plastic man.
Ayun, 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 Lodi. Pakikuha ka ng dalawang puti.
Ito.
Hindi yan, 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 yan.
Ay, laki.
Ha? Hindi yan.
Sobrang laki.
Ayos yan. Marami naghanap sa akin yan.
Ito na muna to.
Sige, sige. Hanap tayo. Tara, let's go. Up. Dito, dito tayo. Ay, binibinta.
Tapos yung ano naman, ito.
Oh.
Ang dadaling ko.
Buo pa siya, oh.
Oh, tara. Ay, dito pa, oh.
Nakaku. Hindi. Parang ano ba? Hindi ba binibinta to?
Hindi na.
Ha?
Hindi na.
<laughs> Hindi ko nga alam eh. Hindi ko nga alam. Bahala sila dyan. Pag siningil tayo, naunahan tayo ni ate eh.
Kinuha na ni ate, naunahan na lang.
Pero may damage oh.
Ito maganda.
Isa lang yung nakuha natin ah.
Tulo di, ayaw mo?
Ayoko na, sobrang laki.
Ha? <laughs> Sobrang laki po mga idol. Pasensya na kayo sa nanghihinayang sa mga malalaki ah. Talaga namang sobrang bigat po. Baka mabasag ito sa balikbayan box. Kinuha natin yan. Ah, ha? Yes, yan.
Sayang, basag. Laki ah.
Pwede yan. Yan, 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 yan. Marami naghanap sa akin ito eh. Oy, ay, may damage na sa gilid. Ah. Punong-puno. Nakapuno na naman tayo.
Lalagyanan ko, Lodi.
Ay, oh, may damage na rin.
Lodi, hatid ko na muna. Wala na, puno na.
Sige, sige. Eh, hatid muna natin to. Ya. Yan, sir. Ano yan? Malalaki, sir. Ah, yun, malalaki. Wala. Sobrang laki. Ayan. Sobrang laki. <laughs> Ay, si sir, oh. Nahirapan na rin si sir dumampot ba? Up, sir. Ya. Ay, mga idol, hatid muna to sa, ano, sa gilid. Karami na naman tayo, ah. <laughs> Grabe po. Oh. Ang gaganda pa naman. Ah, tabi mo natin to. Away na doon, oh. Nagkagulo na sila doon, oh. Nagkagulo na. Dahil pa. Doon, hanap pa tayo doon mamaya. Ito, oh. Ito maganda. Ito maganda. Tingnan natin, oh. Buo, buo pa siya. Ito maganda. Oh. Mga heater. Excuse me, sir. Yeah. Up. Yes, ma'am. Kailangan talaga na pili-pili. Tulad niyang ngayon mga idol, may konting ano siya, damage siya, ano? Diba? Kaya hindi natin ay tulad ng ganito, oh. Kaya minsan pipilian din talaga po natin. Ang dami talagang pwede na makuha dito. Ah. <laughs> Ano? Ito sir, ayaw mo pan-display. Ay, sa'yo yan. <laughs> Sabi ko na eh. Kasi gusto mo yung ano eh, pan-display eh. Oh. Dumi na yung loob.
Mangkok. Ay, may platito dito ah. Ganda ng kulay. Mabasag kasi sa loob eh. Anda oh. <laughs> Bahala siya dyan. Kung mabasag siya. Nakatira ka ano pa oh. Oh sir, pangalak sir, gusto mo? Oh. Ito sir. Ito maganda sir, oh, pantagay, tagayan sir. <laughs> Nangunguha tayo ng ganito, mga maliliit. Wala, ang dami pala oh. Ay, sobrang lalaki man. Oh. Malalaki. Mas maganda to. Ayan. Oh, marami na ako nakuha ng ganyan maliliit. Pamigay ko rin po yan sa amin. Sa mga ano ng alak. Ito, mas gusto ko to mga ganito. Ito. Opo, hanap kayo dyan. Pili ka na, pili. <laughs> Ito mga. Doon tayo sa dulo mga idol, doon oh. Tara, let's go tayo. Ah, dami na. Hirap nang hilain to. Ah, oh. Oh, dito tayo sa dulo. Excuse me. Dito tayo, ayan oh. Yeah. Dito tayo. Ayan. Walang ganong kumukuha sa mga malalaki eh. Ayan oh. Oh. Plastic pero ang ganda. <laughs> Kunting ano lang yan oh. Oh. Oh, alikabok. <laughs> Walang kumukuha. Ganda oh, maninipis. Paris. Oh. Asan na yung maliit? Mababaw siya eh. Pero okay na rin. Okay na rin. Grabe, maapaw na po. Ah, ah. Ito. Pipilian natin. Oh. <laughs> Damage. Plastic. Dami ah. Iniwan na po ng ano. Iniwan na po ng mga tindero. May mga bungi-bungi na eh. Oh. Sayang, di ba? Meron din. Ito lang yung nakuha natin.
Daming may damage. Okay. Ayusin natin to. Tara. Ya. Ah. <laughs> Tabi tayo, tabi. Ah. Dito talaga mga idol. Ano lang po. Ah, unahan. Pag nauna ka, swerte ka. Gawa na siyempre, ikaw yung nauna eh. Nakukuha mo yung mga magaganda. Oh. Pag ikaw huli, ah, wala. Napagpilian na nila. <laughs> Ah, ayan, ayusin natin. Baba muna natin. At nang maganda yung pagkalagay. Ah. Grabe. Op. Hey. Yeah, brother, too much. <laughs> Ah. Oh. Swerte ah, swerte. Meron pa ang ano. Ayan oh, tagayan. <laughs> Punong-puno. Talagang ayusin na natin to. Tapos yung mga ganito po, ang dami. Oh, gaganda ng mga kuha natin mga platito. Oh, mga mangkok. Ito yung order ni Mrs., yung mga mangkok, yung mga ganito. Yan. Ito marami naghahanap po sa amin. Oh, mga ganito. Grabe. Ang bigat. Ah. Ayusin natin. Top. Ito oh. Kaganda oh. True value. Grabe. Jackpot talaga. Ah. Asan na yung ano nito? Nakakuha pa tayo ng sandals. Size 13 man ito. Pero buo, ganda pa siya, buo. Kaya kinuha ko na po yan. Ayan, ayusin natin to. Aha. Grabe, ano ba ang gawin natin dito? Yan. Ayusin natin. Ang ganda to, tagilid. Yan po. Op. Ayan mga idol ah. Sa mga hindi pa po nakakaalam. Aray ko, <laughs> aray ko. Ito po ay para po sa inyo. Nilalagay po natin yan sa balikbayan box. Tapos, yung mga comment nyo po, kukunin ko po yan, nililista ko po yan.
Para maisama po natin doon sa parapol na balikbayan box. Ito po ay para po sa inyo. Okay po, sa mga hindi po na alam, kaya kung kayo po ay napadaan sa aking YouTube channel, paki-subscribe na lang po ang ating YouTube channel at siyempre paki-click na rin po ang ating notification bell, tapos all, para lagi po kayo updated sa mga video natin i-upload at saka updated din po kayo pag meron tayong pinaparapol na balikbayan box. At siyempre kasama ko si Ka-Angel TV. Ayun o. <laughs> Ano kuha mo?
Ah, siyempre, may lamisa ulit.
Lamisa yan ah. <laughs> Oo. Ayos ah. O yun, nakatago pa sa ilalim yung nakuha niya. Ayun oh. <laughs> Okay. Ay mga idol, maraming maraming salamat. Ingat po kayo palagi dyan. Bye-bye. Peace out.